Maraming maraming salamat pala sa inyo guys. Uh, syempre sa mga lang sawang sumusuporta sa akin.
Mga kupal, ingay nyo, ingay nyo.
Bakit ba?
Ano talaga nitong batang to?
Aba, magigising si Daddy!
<laughs> Tingnan natin kung may magagawa pa.
So ngayon, papunta kami sa ganggang, papalayasin na namin kayo, ha? King ina nyo. Hoy! one hundred K na!
Hoy! What's up?
Magsilayas na kayo dito, king ina nyo.
Ano lumayas?
Ano?
Ha?
Sabi nyo?
Ikaw lumayas dito ah. Doon ka na.
Uy, teka lang ha. Eto sinabi nyo, pag nag one hundred K, lalayas kayo dito.
Oo.
Ha?
Tama, tama.
Huwag kayong ano, sumunod kayo sa usapan kasi mabait pa ako sa inyo, hindi ko kayo pinapalayas. Uy, gago ka.
Ang daldal mo!
Para kang babae! Ang dami mo sinasabi!
Huwag kayo, umayos kayo.
Pasok ng pasok dito!
Umalis ka na!
Umalis ka na dito, king ina mo, wala kang lugar dito.
Madulas.
Pasalamat nga kayo.
Mabilis na.
Salamat, king ina mo.
What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
So today, ngayong araw, ilang followers na ako? Ilan na?
one hundred six.
Anong gagawin sa ganggang?
Ha? Palayasin na.
Papalayasin na! Tara, palayasin na natin!
Tara na.
Tara na!
Wala, huwag na tayo mag-atubili pa.
Oh, teka lang ha. Maraming maraming salamat pala sa inyo guys. Uh, syempre, sa mga lang sawang sumusuporta sa akin.
Mga kupal, ingay nyo, ingay nyo.
Bakit ba?
Ano talaga nitong batang to?
Aba, magigising si Daddy! Ano kayo, ingay-ingay dyan?
<laughs> Sorry. Gigising si Daddy.
Gising si Daddy.
Tulog pa yun sila. Umalis kayo dito.
Uy!
Doon kayo magingay.
Oo, eh ba? O, sige na ba?
Tulog ka, ingay nyo.
Ano ito? Mag magising daw si Daddy niya.
O, alis na tayo ba?
Putik na yan.
<laughs> Lakas ng amas din ng atang yun.
Ang, ang tigas ng pangano na.
<laughs>
Daddy daw. Inampun lang siya, Daddy.
Eh?
Sige, pagbigyan natin. Tara, punta na tayo sa ganggang.
Ah.
Paalisin na natin sila doon.
Ay, ay, tingnan natin kung may magagawa pa.
<laughs> So ngayon, papunta kami sa ganggang. Papalayasin na namin kayo, ha? King ina nyo, sabi nyo, pag one hundred K, lalayas na kayo, ha? Sige, tara. Tingnan natin.
Ah.
So guys, andito na kami para palayasin na natin yung mga ganggang. Siyempre, matik na yan. Putik na yan. Hawakan mo to, hawakan mo to. Papalayasin na natin yan. one hundred K na eh.
Ha?
one hundred K na eh. Ay, hindi mo pa palalayasin. Ang ingay eh. Buksan ko na tong gate ha.
Ingay naman. Ingayan din natin.
Buksan ko na tong gate. Siyempre, ipapasok ko na yung sasakyan ko dito.
O, pasok na natin, kotse. Yan. Ayusin mo.
Pasok ko na yung sasakyan ko dito. Ayun oh.
Yan.
Uy, pasok yung sasakyan ko dito, G.
Yan, lakad.
Nice one! Nice one!
Bahay natin yan.
Hoy! one hundred K na!
Hoy! What's up?
Magsilayas na kayo dito! King ina nyo!
Ano lumayas?
Ano?
Ha?
Ano?
Ito.
Ano ka ngayon?
Anong one hundred K?
Ano nandun sabi mo?
Ha? two hundred K yung usapan?
Uy!
Oh, huwag ka manigaw.
Ayusin mo na.
Ano?
Huwag ka manigaw, di ako naninigaw. Ito, sumunod naman kayo sa usapan. one hundred K, oh.
Oo nga.
Usapan?
Ano sinasabi nyo?
Ano? Ano? one hundred?
Uy, tingnan nyo. I, i, oh, tingnan mo, i-search mo pa dyan, oh. I-search mo pa dyan, boy.
Oh, search mo, search mo.
Oh.
Search mo sa Facebook.
Ayun, oh, ayun, oh.
Baka mo nga dun.
Kupal ba kayo? Oh, ayun. Ayun, oh.
Ano ba yan?
Kita nyo yan?
one hundred eight!
Sobra pa walong libo.
one hundred eight.
Kulang pa!
Kulang pa na ninety-two K.
Uy, lumayas kayo dito.
ninety-two K?
Oo, kulang.
Ano na? Teka lang.
Uy, ikaw, lum ikaw lumayas dito ah.
Sabi nyo.
Doon ka na.
Uy, teka lang ha. Ito, ito, pagsalitain nyo ako. Eto sinabi nyo, pag nag one hundred K, lalayas kayo dito. Ah, huwag kayong ano, sumunod kayo sa usapan.
Tama, tama.
Buti nga, mabait pa ako sa inyo, hindi ko kayo pinapalayas. Uy, gago ka.
Ang daldal mo!
Para kang babae! Ang dami mo sinasabi!
King ina mo ka, ang usapan, two hundred K.
one hundred K sabi nyo eh.
one hundred K.
two hundred K!
Ilang umabot yung one hundred K? Ilang, ilang umabot na araw yun?
one hundred K.
Oh, ilang araw bago umabot?
ten days!
ten days.
Ano?
King ina mo ka, isang araw lang binigay namin sa'yo, umabot ten days.
Uy.
Ito, mga wala kayong isang salita.
Ang usapan two hundred K, di ba?
Oh, ano na naman usapan pag two hundred K?
Oh, kalayas kami!
Alis na kami!
King ina mo nga, yung mga uto-uto mong pala mo ng pants, mga, mga
Alalayas, tas hindi naman.
Huwag mo na
uto-uto.
Huwag mo idamay
idamay yan, huwag mo na idamay.
Ba't na naman eh?
yun.
Oh.
Dapat na idama yan!
Makayo, mga uto-uto kayo mga pala mo yun. two hundred K binibigay namin, di ba?
one hundred K.
Uto-uto naman kayo.
Kupal kayo, umayos kayo. Kupal, ikaw kupal.
Pasok ng pasok dito.
Umalis ka na! Umalis ka na dito, king ina mo, wala kang lugar dito.
Uy, dulas kayo.
Parang nakatira ka.
Pasala. Hoy, Barney, tandaan mo, ito ang bahay na...
Tama lang, huwag ka na magsalita!
Ano yan?
Alam mo, umuwi ka na.
Uy.
Huwag ka magaling, makapala mo din naman kayo ni wampipti.
Ang ano na itong mga to.
Hoy, cellphone mo Android.
Sabi sa Android.
Android.
Ayun o.
Ben,
Sama kayo ng pinsan mong palamunin.
King ina nyo, pare-pares kayo magpalamunin.
ina nyo, pag, pag ako nagdesisyon na papalayasin ko kayo, lalayas talaga dapat kayo dito.
Layas.
Sa akin nakapangalan yung bahay na to, kupal kayo.
Tingin na, dami pa sinasabi.
Dami sinasabi.
Kayo mga wala kayong isang salita.
Ina mo, palamunin.
Si Colin nga maglilinis din eh.
Pasalamat nga kayo.
O, salamat, king ina mo.
Bilis ako. Lo, kupal talaga to.
Ano na ito mga to? Pasalamat, pinagbibigyan ko pa kayo.
Oo, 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 salamat, oo.
Lo, kupal talaga oh.
Hmm.
Mga ugali talaga, walang...
Ano?
Guys, pasensya na kayo guys.
Ma, hindi.
Mga walang salita talaga.
Ito, hindi, ga, sa akin to, nasa akin to. Basta, hindi kasi tol, ako, kahit walang ganyan-ganyan followers, followers niyan, pwede ko nang palayasin yung mga yan. Eh ako, binibigyan ko na lang ng chance kasi saan titira yung mga yan.
Eh kaso, muntik.
Pasalamat sila, naawa pa din ako sa kanila kahit papaano.
Tsaka muntik, muntik na kasi ano yun ni Barney.
Hmm, anong yan?
Kaya mas mabuting umatras na lang tayo.
Anong yan? Sige guys, to two hundred K. Ano?
Hindi, bahala na. Basta gagawa tayo ng paraan para lumayas yung mga yan.
Pag two hundred K, lalayas na daw talaga sila.
Sabi nila.
Sige, putik na yan.
Kasi yun, kasi, kasi,
Isa pa, isa pa. Pero pag hindi, pag hindi, ah, tatawagin ko na yung may-ari ng bahay. Papapull out ko sila dyan.
tsaka yun naman talaga yung unang kasunduan.
Hmm. Sabagay, oo nga, no.
Eh, siguro, pagtitripan na lang natin mang, mang, makaalis yung mga yan.
Eh, pagtripan na lang natin hanggang sa umalis sila. Sige, mag-order na ako ng maraming Grab. <laughs> King ina nila.
Ano na ito mga to?